thirty thousand pesos na aginaldo ang pinamili namin ng asawa ko ngayong Pasko. Well, it is always better to give than to receive. Maraming blessings ngayong taon, kaya i-share natin ito sa ating mga kasamahan at sa iba pa. Samahan nyo kami na mamili ni Jay. Tara! Marami tayong balak ipamigay ngayong Pasko. Una siyempre sa mga naging kasamahan ko sa farm, business at iba pa. Unang agenda, mamili ng pang grand prize sa gaganapin na Christmas party at syempre kasama ko si Jay. Diretso tayo sa pang grand prize na cellphone. Yep, cellphone. Redmi ang ipapamigay ko. Hindi high-end pero pwedeng pwede. sixteen gigabyte RAM at one hundred twenty-eight ROM na yan. Pwedeng pwede na talaga. Sabi ko, ang bilhin lang namin ay ang phone. Pero pagka-uwi namin, ang daming bitbit ah. Next day, nag-S N R naman kami. Nagtagpo kami ni Jay dahil galing pa akong work. Dahil hindi pa kami member, nag-register muna kami. Bano pa. Hindi naman katagalan ng proseso. Sakto lang. First time ko mamili sa ganito. Pangmayaman to eh. Pero para saan ba ang bibilhin natin dito? Mag-donate kami to share our blessing sa isang home for the aged na wala ng mga kasama sa buhay. Basically, meron silang wishlist na kailangan ng foundation to support ang everyday needs ng mga elders. Ito yung binabanggit ko na blessing na i-share natin sa ibang tao. Bumili kami ng canned goods, tinapay, chocolate drinks, mop. Reiterate ko lang ha, lahat ng binibili natin ay part ng wishlist na kailangan sa everyday operation. Kaya dito rin kami bumili ay di umano mas makakamura sa malalaking packs. Nahirapan pa nga kami maghanap dahil hindi kami familiar at napakalawak talaga ng lugar. Galon-galon na bleach. Isang timba na powder soap, seventy percent alcohol, and basically that's it. Grabe kahaba ng pila. Sa time na to, ang sama ng pakiramdam ko mula sa trabaho as in trangkaso. Wala na kasi kaming ibang time mamili kaya pinilit na namin bilhin ito dahil two days mula sa pamimili namin ito ay papamigay na namin ito. Hindi pala nagkakahon dito kaya pitag-pitag namin isinakay kay Kinse. Sa mini date, nag-Jollibee kami as dinner. Dahil talagang nilalambot na ako, si Jay na ang nag-order para sa amin. Kinabukasan na namin na ibaba ang mga gamit sa tulong ni John Paul at Jayman.
Third batch ng pamimili ko, Puregold naman. Pamparaffle lang sa Christmas party. Spaghetti pack and snack pack. Minor prizes ba? Napakahaba ng pila dahil Christmas rush na talaga. Tiyaga lang talaga rin. Kinabukasan, nag-order na rin ako ng apat na twenty-five kilogram na bigas.
Delivera mo nga ako ng apat na kalahating kabang bigas mamaya.
Pamparapol at kasama na rin sa ibibigay natin sa foundation. Dumating rin naman kinagabihan. Kumpleto na ang pamparaffle natin at pampamigay sa foundation. Fourth and last night ng pamimili. Kasama ko ulit si Jay sa S M. Para paregalo naman sa aming mga pamangkin. Samot-sari ang pinamili namin. Mga art materials, tumbler. Mind you ha, may mga wishlist din ang mga pamangkin namin. Naisip ko, ang suswerte talaga ng mga bata ngayon. Hindi kami nakaranas ng ganito dati. Pero masaya kami para sa kanila na nararanasan nila ito ngayon dahil sa amin. Tumingin din kami sa Toy Kingdom, pero mahal talaga dito. Hindi ko pa rin maisip na bumili dito ng laruan. On to the next, sa department store na lang. Para damit, pag matagal ang magagamit ng mga pamangkin ko. Si Jay na ang pumili ng mga pambabae na damit. Pinapapili ako, tapos siya ang masusunod. Ay bisyo. Okay lang yan, ganun talaga eh. Barbie bag. At ako naman ang naging bahala sa panlalaki na damit. Mahilig ako magregalo ng damit sa kanila, masulit eh. At bago umuwi, naalala ko nga pala mga kasamahan ko sa farm at iba pa. Bukod sa bonus, abutan din natin ang kaunti na gift. Cup para sa mga lalaki at sling bag para sa mga babae. Nung nagkaroon ako, natutuwa talaga ako mag-share. Sana matuwa lahat ng pagbibigyan namin ni Jay ngayong Pasko. Total natin for gifts at iba pang pamigay, mahigit thirty thousand pesos din mula sa puso. Yun lang, peace.